Tatanong po ako sa inyo. Ah, ano po, ah, sino po pumatay kay Lapu-Lapu?
Ano? Magella. <laughs> Ay, hindi.
Uy, wala akong idea. Wala. Hindi ko alam.
Sino?
Ito lang sa dulo ng dila ko.
Lapu-lapu? Si ano?
Si ano, si ano?
Si, narinig ko, alam ko yan.
Anong alam niyo po?
Ano, wait lang. Wala, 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 wala. Bobo natin. Hindi, alam ko yun. Nakalimutan ko lang.
Emil.
Po, po.
Emilio Aguinaldo.
Emilio Aguinaldo.
Em- Emilio, Emil, Emilio. Sabi niya eh.
Wait, wait. Ah. Hindi ko naman sabi sabihin mo. Wait lang.
Ah, sige, wait lang. Sige, sige.
Next question. Next question.
So, hindi nila alam yung sino pumatay kay Lapu-Lapu. And then, ito na lang. Last na to. Go. So, next answer natin, ah, ano yung pinaka masakit yung love? Tungkol lang sa ex.
Hmm? Sakit na lang.
Oo, yun. Sa ex.
Yung rebound ka, kuya.
Sorry, daw siya.
Ka lang para ano, yung ginamit ka lang niya para makamove on sa inano.
So sad naman. Ikaw, ate.
Niloko.
Niloko. Ba't niloko ka?
<laughs> Hindi ko alam.
Ikaw, ate.
Wala, ginagawa.
Hindi ko po alam kasi hindi ko pa po na-experience.
Wala.